Hi guys! For today's video, magluluto ang person ng talbos ng sayote. Ito ang ingredients natin. Of course, mayroon tayong talbos ng sayote. O, sino may alam nito guys? Fresh from Baguio. See? At mayroon po tayong sibuyas, bawang, kamatis. Igisa lang po natin sa giniling or pork giniling. At lagyan din natin ng bagoong pampasarap. So, simulan na natin ang paggigisa guys. O, lagyan natin ang bawang. Mekos-mekos lang natin. Ayan. So, as you can see, pag nag-brown na yung bawang, ilalagay natin ang sibuyas. Next, isunod natin ang kamatis. Okay, hintayin lang natin na maluto yan. Next, isunod na natin ang ating pork giniling. Ayan. Hintayin lang natin na maluto ang ating pork giniling. At isunod na natin ang ating gulay. So, this is it. So, ayan na guys. Ang ating nilulutong giniling. Malapit na. Mikos-mikos na lang yan. Ayan.
Kunti pa. Next, isunod na natin ang ating talbos ng sayote. Ayan. Ang dami pala. Sinong kumakain nito guys? Ang ginisang talbos ng sayote. Mas masarap din ang talbos ng kalabasa. Hintayin lang natin na maluto ang ating gulay. Ayan. Ang ating pangpalasa, ilagay na natin ang ating bagoong. Ito ang ating bagoong. Gawa ko rin ang bagoong na ito. Ayan. Sarap, sarap, sarap.
Ate, andyan ba yung damit na pinalabhan ko nung isang araw? Yung pinatong ko lang dito. Itim ba yun? T-shirt ba yun? Pinatong ko lang dito.
Wala akong nakita ng ano. Andiyan sa nalabahan siguro.
Sabi ko sa'yo, banlaw-banlawan lang. Yung dito, yung sabi ko sa'yo, banlawan lang. Yung Givenchy na ano.
Andiyan sa may ano, sa nilabahan doon sa ano.
Nakuha mo na?
Tingnan mo dyan sa basket kung may mga tinupi dyan. Ayan na.
So, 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 this is it. Malapit na.
Ano kaya yun?
Yan, makatapos yan. Matapos yung labahan na yan, baka nandyan. Ayun, may nilabhan pa oh.
Di ba sabi ko, di ba sabi ko sa inyo, wag mong, wag mong i-ano?
Baka nalabhan na yun. Nandun sa ano. Nandun na sa imo damitan.
Wala nga. Kasi may ba- buto-butones yun eh. Masisira ang ano yan.
Eh, nandun na yan siguro. Natupi na. Wala na ko sang ipanglaban. Yan lang sa basket.
Eh, pero naalala mo yun, nandito ako nagtatapon ng damit. Sabi ko, laban mo lang. Pinatong ko pa dito.